Hi guys! Ito pala yung mga kamag-anak ko, mga pinsan, tito, at mga kapatid. Nagrenta pala ng jeep yung pinsan ko. Wala kasi kaming mga sasakyan eh. Punta pala kami ng Tolosa kung saan maliligo kami sa beach. Ayan guys, hindi pa ako mukhang haggard kasi umaga pa lang. Tara guys, samahan nyo kami.
Hi guys! Andito na tayo ngayon sa may Tolosa kung saan dito kayo maliligo. Mamaya papakita ko sa inyo yung beach na pinuntahan namin. Yung mga iba nandun na sa unahan. Kanya-kanyang bitbit. Buhok ko. <laughs> Bagong gising lang yun. Ayan. Dito na tayo sa tabi ng dagat. Ganda dito yung sand.
Wala pa ako masyado nakikitang ibang tao dito na naliligo. Umaga pa lang kasi.
Ayan, oh. So parang ang laki ng cottage dito. Tatayo sila ng tent.
Ayan guys, pagdating pa lang namin, hinanda na nila yung mga pagkain at maraming salamat sa nagbigay ng pagkain. Mabubusog na naman ang alaga ko. At salamat din sa pamangking ko sa pinsan na masipag talagang tumulong. Masarap talaga ang Shanghai na mainit pa, kaya dito na kami nagluto sa beach.
In charge sa pag-ihaw. Ihaw kami ng isda. Si Ate Lotlot.
Ayan na nga yung mainit na lechon, hindi talaga kita palalagpasin. Dahil malapit ng birthday ng pinsan ko, kaya kinantahan namin siya ng happy birthday. Mukhang mga gutom na, hindi na sabay-sabay kumanta.
Dito na ako guys sa taas ng kubo. Ayan, ang ganda ng view dito, diba?
Dahil masyadong malakas ang hangin sa baba, dito na ako sa taas nagluto ng lumpiang Shanghai. Gawa ko pala itong lumpiang Shanghai dahil nag-request yung pinsan ko, kaya gumawa ako. Ang sarap magtambay dito sa taas.
Lahat yung mga kamag-anak ko.
Dahil andito tayo sa taas, tanaw natin ang view sa baba.
Yun oh. Huli ka. <laughs> Ayan, te.
Ang masasabi ko lang talaga dito sa beach, ang ganda. Dalawang cottage pa lang kinuha ng pinsan ko. Dito tayo sa kabilang cottage. Katapos lang namin kumain, kwentuhan naman.
Yan guys, medyo dumami na yung tao na hindi namin mga kasama. Andun naman sila sa ibang cottage. Ito pala yung tatay ko na naka-blue yung short at yung kasama yung kapatid niya, si Tio Ernesto.
Ganda dito guys, dito sa Tolosa. Gandang buhangin. Hindi madumi dito. Hindi rin crowded.
Yan pala guys yung inakyatan kong kubo. Sabi nila, pwede naman daw mag-overnight dito. Correct me if I'm wrong. Ito, nagmuni-muni muna ako, alone.
Ito si Kiana naglalaro ng buhangin kasama si Janelle.
Yan guys, magpapalaro na daw.
<laughs> Sana all! <laughs> Pula, pula! Di pula! Pula, pula, pula!
Pula na! Sino ko may pula, bra?
Ala, ala! Asan? Patayin! Patayin!
Wala kay Ay, strap lang pula!
Bye, strap lang!
Kadi mo rin naman kuhan ko. Stop pa lang to. Okay, congratulations!
Yay!
I'm Prince Debut, daughter of Imperatrice Debut.
My name is Hello everyone, I'm Elgin M. Daako, daughter of Neil Lacambra, tapos ni Gina Moreno.
Neil Lacambra, ano Lacambra nila?
Provincial Debut. Universe. Hello, my name is Jillian Vildiguela. I'm the daughter of Mami Rose Bell and Tatay Dennis.
All right.
Sige.
Hooray!
Hooray! Hooray! Hep, hep. Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hooray! Hep, hep.
Kinakarera.
Hanggang dito na lang, guys. Please subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin po ang button bell para lagi kayong updated sa video ko. At sa mga nakasubscribe na, maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!